Yun mga brother, isang hapon na naman ang uh, napakaganda at uh, hindi umulan. Kamusta tayo dyan? Narito tayo ngayon sa Barangay Sinala. Ito ang trademark na school ng Sinala dito ang mapapansin nyo. At uh, pag napansin nyo to, alam nyo na kung ano yung dinadayong tambayan dito tuwing gabi, tuwing hapon. Tapos uh, kakaliwa tayo dito. <coughs> Pag mapapansin nyo nga itong uh, napakalalim na ahon na ito. Tapos bababa. Tapos ito na siguro yung pinakamataas na ahon dito. Ito na yung huling pinakamataas na ahon dito bago tayo makapunta ng Kalumala Heights. Pero yakang-yakay ng ating uh, motor. Kompleto naman siya sa mga signages dito papunta sa Kalumala Heights. Yan. Kakaliwa muli tayo dito. Wala nga lang masyadong dumadaan dito kasi napapakalayo sa bayan, napapakalayo sa sa mga puntahan. Mahirap ang mga biyahe, kaya yung mga nakamotor lang din talaga nakakabiyahe dito. Isa nga ito sa mga solid tambayan dito sa Bauan. Kita nyo naman ang view dito. Napapakaganda ng view. Lalo na pagkagabi. Napapakadaming dumadayo dito pagkagabi. Wala nga lang pong masyado pang tao sa oras na ito kasi maaga-aga pa ngayon. Tayo na una dito, mainit-init pa. Magpapainit muna tayo dito sa Kalumala.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, No shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.
Kitang-kita nyo naman ang napakagandang view dito. Sa mga mahihilig sa nature, eh dito masarap tumambay lalo na pagka uh, oras ng gabi.
Nature.
Makikita nyo ang ilaw ng buong uh, Bauan dito sa lugar na to.
Kung uh, bawal.
Kapag dating nga dito sa may porsyon na to, eh halos putol na ang uh, karsada.
Pagdating nga dito sa may portion na,
Sagadin lang natin hanggang sa dulo.
ganun lang natin hanggang sa dulo.
<coughs> Yan, ito na nga yung pinakadulo niya. Susuot tayo dito sa pinakadulo. Iikot lang tayo doon sa kabila. Tapos madadaanan mo pa itong uh, madaming puno, madaming uh, manggahan. Makikiraan lang po dito. Makikiraan lang po. Sa inyo napakagandang daan, makikiraan lang po. Yan, ito na nga yung mga papuntang uh, Manalupang. Pero dito tayo dadaan <coughs> sa kabila.